Oh, di ka namang dinadaya Aron. minutes na, minutes, na. Stepping. Hindi oh, oh, oh. yes, naman na siya. <laughs> Uno pa lang yung blow, no? <laughs>

Putang ina, kinadyot ni JR e. Eh. Oo, <laughs> Hoy, hoy! Gira! Jay, sintas mo, Jay! Wow! Lager 27! JR, pre, pre! Sintas mo, Jay! Sintas!

Jay, ayusin mo yung tiyo. Pre, nabidyoan ko. Wala kang tira eh. Parang naman yung magdadawin. mo, boy. Good. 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 Ten Ten. na. Ten Ano Four. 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 Anong pangalanan, kuya? Travel. Ano ba? Dapat kanina pa rin, hindi ka naglalos. Kulang sa budget. Na huli, lang. Wala, wala. Wala yun. Pre, walang counted yun. Kampi mo yung nag shoot Hahaha.